Live ta ngayon sa Y T.
Sa bagong panurong.
Magandang gabi, bayan. Uy, ano? So, ako na, ako na ko ng gaya, master.
Ko ay pag-live.
Ayan.
Kaya bili na na, na-post na ako gabi eh.
Guys, magandang gabi, guys.
May live.
Ano? Ano? Hmm? Uh, YouTuber. Ah, tanawa dia, pre.
Live na kay share.
YouTube. <laughs>
Dili diri diri maka-live.
Uy, diray.
Sa YouTube ang tanaw.
YouTube ta. <laughs> Ano na?
Daw.
Nabi na nabi na ads ang kan, ang live.
Up. Asan? Ang live na.
Hey guys.
Full date vlog mo dini T V.
Girls viral, what's up? Ang pakuha na algorithm na. Lihok sa algorithm. Wow! Magtas.
Wa ay mo di asa ni
Sa Kulirit ka nag-live.
Hmm.
daw.
T V, YouTube.
Nag-live din ako. Ano?
Sa Y T.
Ha?
Facebook mo ganun ba?
Asa na YouTube?
YouTube ta. Indot ng YouTube no, kay dagkag kuan. Income to. Ate upload sa Facebook, dapat ay YouTube.
Ang live account. Open tang Kulirit ay din pwede.
Ano K na ba natin subscriber?
Di ko Kulirit bro, duha ka live ba YouTube ko.
The beating in my heart is the burning of.
Bugno na to dai.
Guys, we shout out guys.
Daw.
What's up?
Wait, live YouTube.
Live na. Daw.
Oh, hello. Live Jaguar. Ala Jaguar ah.
Mag-send kog star one hundred k. Pila kay isa ka star na Jake? <laughs> Ha? Dollar or unsa?
Yeah guys, no? Ato million viewers oh.
Piso ra piso. Ayan.
Sa Y Y o YouTube.
Di mo sa ba one hundred k ba? Oo.
Please support our Y T.
Kuan ba ma?
Tanaw diya, tanaw nimo.
Magbag ang magbag ang YouTube ang mga tag one hundred k star.
Count me in. Mga idol.
Wala man. Wala man.
No,
Wala may ni kuan diri attach.
Ay loading.
Gusto subscribe.
<laughs>
Subscribe. Please subscribe guys.
And don't forget to click the bell. <laughs>
Please subscribe guys. Oh. two million viewers oh. Naglalag.
Jaguar, shout out Jaguar. Jag. Jalaguar. Masa ba na ni?
George viral oh. Mga idol camp ni.
Facebook na i-share. Sa Facebook man.
Pwede.
Ha?
Share mo sa Facebook.
Facebook may kaon ng sana.
Para masundan na tong Yutay, YouTube, Y T, itong Y T. Follow for more video, guys.
Si Binky naman din itong drop-drop diri ko.
Asa?
Si Binky na.
Oh.
six nine pa na ganyan.
Do, no.
Le.
Binky.
Uh, drop eh.
Sa YouTube na. Dako views no. Delikado na lagi, delikado na.
Mo ito balik balikan to.
Delikado na lagi tani.
Tayo na ba na to?
Yun ang yun na to.
Follow. Don't forget to follow, like, and share my page. Ay, our page.
Nakuha mo og gini siya do. Ang dami.
YouTube, YouTube.
Yaw, gigamitan jadi kog damo. Dami. <laughs> Ano wala
Tanaw na sila wag yati mo ni mong gikuan no. Mo ni mga vloggeris oh. Kulirit T V, shout out guys.
Ila pa ni kadlaw gani hindi ka pag-post ani.
Gapon ba na eh?
Gahapon pa na, pre.
Boss?
Oh, trending lagi na.
Si Binky din no?
Lo, delikado ta man ni ma kuan tani.
Wala sa una di.
Balayral, mga balayral. Laiban bin nato, dugang sa kuan. Algo ba? Nindot yung live to sa gabi eh.
Ang switch ako para lain na po mo
Para ma mapuno ang watch hour ba? Watch hour ba? Dapat mag-live magkana.
maditik meron.
Hey, what's up, what's up?
Ha.
two million viewers, shout out. Kulira T V.
Hindi ko to na share. Wala, wala na share.
Kulira T V, guys.
YouTube yung share YouTube channel mo.
Oh, YouTube nimo. Naka YouTube.
Ganyan lang kita lang yung tanaw.
Wala pa nakuan.
Sige lang, mudagan ang watch hour niya.
Gani.
Please subscribe na may bayad subscriber.
Guys.
Our YouTube salamin mga siya.
Suportahin taon na mong YouTube channel, guys.
Comment ken.
Para makuan siya ba?
Para makuan mi guys, no.
Comment sa live.
Ako big income ning kuan. Y T.
Para engagement.
No, ako gino, layo ang Facebook karon.
Comment na.
Oh.
Subscribe sa daan.
Sampuli sa imong mga talent nimo Kyle ba katong kuan ba sa to? Ito imong pinapaspas nga kuan ba? Sige, kantahi din.
Ako pa ya. Daw tong kan ron vocal cords. <coughs>
Oh, kantahi kantahi so. Para na
Nagkali ka na.
Auta.
para na purpose sa tong pag-live ba, naman na. Purpose ba? Ikaw na to sila entertain na tong viewers na to.
Ading gading ah.
Wala rin yung kan di.
Hmm.
Comment.
Out on me.
Baka ma-spam ka niyan, ha?
Comment. Amo mo rin.
Di ko masisi ng Kyle, di ko masisi ng ganito.
Naka-subscribe ka? Mo na. Tanang account na.
Ginagampanan ko lang na natural.
Kay Jerwin mo ni.
Oh, mo ni katong mga mga
Hmm.
Ito yung pangalan na yun.
aktor na to no, katong nawad-ag pitaka no. Itong pitaka guys nga trending ron no. Salamat kayo.
Daw yung Telegram dili malag-out kay Jerwin.
Na?
Telegram dili ka mo magamit. Mo to ni kan ko sa imo ni P M.
Hmm.
Ilalagot. Iko ano, Jerwin na yun.
I-delete. Delete ako, ibalik na mo gyud kay Jerwin mo.
Guys, nanatay ni trending nga short video
Add account. Ha?
Add account.
guys no.
Add account maro gyapon eh.
Baka naman ng subscriber dyan.
Moro man gyapon.
Ang kan ra kaning kinahanglan, ilisod pangalan murag nickname ba? Nya pero kay Jerwin gyapon nga unsa.
Unsa ninyo?
Wala di nga gamit Telegram, bahala ang <laughs> Telegram.
Add account mga gud para na na kay Telegram.
Di ko masisi ng ganito, ginagampanan ko lang na natural.
Lain kay di kay Jerwin gud. Okay sim. Mo kay Jerwin mo ni sim.
Umo na lang no. Ah, ano delete na yung pangalan.
Mo na nagamit na kan. Ang gamit na.
Lista na yung pangalan de.
Magla-live tayo araw-araw pala dito guys so, sa ating Y T guys. Palihok sa algorithm. Shout out, shout out Christian Boys ng Digos City. Shout out ni Lods Mark T V diha no. Shout out no, shout out ni Jaguar diha no.
Mga
Jaguar. Tayong matsambahan niya ito ang Y T bay. Sige tag-upload, nagdahom din na ten million views. Ah! Napo ko wala, wala na upload ani ba sa kuan.
Mananaw mo diri ang mga taga bansa.
Daghan pa ko wala na upload sa YouTube. Itong sa tong
Ako mananaw din sa YouTube gud kay mga alien ba.
Pero ang pareha lang nga nato ba? Hmm.
gani.
Kuan mark ba nang ginato ra gyapon pero layo na pud nato.
Dili dili na ka motingog kanang way tingog-tingog ba.
Ano no mo may diri uso.
Gwapo tong kay Ikoy gani.
Kau tawag na sa to eh.
Atong kay Ikoy ba.
Ito, mo gina to no
Gwapo kay
Sige tawag na.
para para video.
tingog to pagkaon ra.
Taas ang video ba?
Pagkaon rin ba.
Ay tawag na lot kan.
I-share na to sa short.
Tawag na.
one thirty ra man na, ninety seconds.
<laughs> One. Biyo gina mo.
Tanawan ninyo sa full video sa Y T guys. Oh.
Unsa laman kalail. Tawag na.
Watch full video in my Y T.
Kita na kan. Kalimot kay.
Oh, four million viewers na niya sa ago.
Aw, iga.
Sa tulo ra man nanaw.
Ay, og pala. Kailan.
Ginagampanan ko lang na natural. Shout out guys. May gabi, may gabi, good evening, good evening, good evening. Welcome, welcome, welcome sa atong live broadcasting network. No, Kulirit T V. Please subscribe, subscribe.
Mag-create gid kay channel no. Zero yung pangalan. Gilang.
Calamaris. Gikalamatis. Okay lang. Palihok lang ta no. Attendance ta no, attendance. Lagampanan ko lang na natural.
Ano ito?
Tindahan ni Kindra.
Ito ako.
Yan guys, tindahan ni Kindra Game Yard. Shout out, shout out.
Ano sa pag mo account?
Nindot ni YouTube no?
Ano sa pag mo account?
Dito eh. Binki mi.
Dako gig views ba no? Iwa ni.
Ang wa
One
Ano kay mga alien?
ko ta kadagko ng views na mo.
one K subscriber, kahit lang tag ten K subscriber ani.
Ano ang views na mo diya?
Kasagaran tanaw na tagal bansa mo mo gawas dito.
Si Binky na mo kayo na five K.
Ang ilaha po mga video ko mo mga gawas dire no mga mga primitive technology.
Gawas diri.
Ang nga oh.
Ang mga ngani ba, mga short video ra dito pre.
Short man focus yun para modako ang subscriber mo.
Mga ngani ba.
Mo di hulo mo.
Focus lang sa short.
Hmm.
Ko dako na to ko ni sugdan na to nang vlogan na nang tamon.
three K, mga three M views, mga ngani.
Dito to si.
Mga nato lang na waiting tingog atong i-post ko.
Gani.
Kay mas kuan siya dali rin si kuan.
Dali ra. Rato.
Ito si tawa si Batang eh, dugoy mo mga
Basta natay tawon kanang magana cellphone ko ka, kaliton og snatch ba. Uy. Ah, mo kuan na na.
Di lang ka mo tingog-tingog.
Edit lang may
Pwede na mukbang.
Nay gon katong content gani oh, katong kita katong gi gi snatch yung cellphone.
Kita ka na muk.
Maro po kayo kon kay yung susi ba sa motor kana sila libog-libog sila ba. Kita mo atong nga video. Kato imuon ta to.
Katong kuang kawat ba? Ito kuwa.
Hmm.
Posto dito.
Asa to?
Eh kawat.
Katong kawat-kawat sil sa kalo. Taga ba kay may plano
Ana ra manggod gamay ra kay views eh, naglalag.
Na dia na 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 post mo gud.
maka-relate og kalo.
Tanawa dia.
Sa Y T?
Naglalag ang views.
Hmm, na na sa Y T.
Wala din na views.
Ganina na ko na-upload.
Ha?
Ganina pa.
Ah, ugma pa to views.
Ganina pa man na oh.
Dili mo kalit ra siya oy no.
Kalit ra na.
Mukalit ra no basta na kay mag-live ka ba?
Kalit ra kuan views. Dili ka na mag-post ka. Ngala ka ang views ang imong gi-post kalit.
Post ka isa ka sa isa ka kuan, isa ka video.
Gitiman-an gyud na ko no unsang orasa ko nag-post atong kuan. Ingon ni views ug kalit kalimot gyud ko to. Dapat namo ko ni oras po timingon pong oras.
Naman ay makabutang. Pag-post mo.
Di kang perminti mag-upload kung na naa ang mga tao ba, audience ba.
Diyos, may itong kawat-kawat manok, no?
Na, balik na.
Hmm. Balik na.
Ambak-ambak po. Gusto mo makambak sa mga bata, Mark.
Guys, one hour taro live guys para nindot atong algorithm guys oh.
One hour na, one hour.
Nindot, nindot tamadayon to sa Messenger.
I-post mo diri oh.
Gani no.
Forty-seven.
Kuan pa na, running pa na kay algorithm naman na pre.
Forty-seven pang views.
Kay ito views pre. Guys, tabangi among kuan guys no sa Y T guys no.
Ngani may makarelate sila.
Gani.
Ah, tanawa ni ugma ako kay views ni.
Dapat na na taka to.
Ang kawat-kawat kay mga
Kaloy.
Katong coach ka to. Katong ka.
kay mga kuan.
Oh, <laughs> guys, kinsa ka to.
Kaloy amo ang kuan guys.
Patok ang kawat-kawat.
Mga ambak sa mga bata, Mark ba?
Among Y T guys ha.
Post ko. Post ko, mga ambak sa mga bata ba?
Kumambak-ambak.
Kato no. Ay tama, tama kato.
Ugma. Pwede ra ka isa.
Pwede to.
Ugma ra pud ka post. Pila na ka watch hour.
Di ba siya na-post karon?
Karon pwede ko mag-post ron pag mag-live. Pero sige ragdagan ang kuan.
Di matanaw tanan pre.
Oh, gitu linog eh.
Ah, ganing uban diri og gagmay kay views di man nila matanaw uban.
Tawag mo.
May wagi ra na sila ang kuan, Y T.
Tingala ko diba? Naman tayo kuan.
Hmm? Yan.
Apay sa tao sa
Dapat
Ano lang nandito sa ubos.
post
paspas mo mo kuan upload na basta kuan short.
Naganaw ko.
Uban mo gani tag lima daw ko, no?
Hmm, gani.
sa YouTube.
nine nine to kuan para mapansin jud ka sa algorithm.
Basta shorts lang. Shorts yung ma-upload.
Posting ba?
Mugawas mo na nag-scroll scroll nimo.
nine to ten lagi daw. Posting reels one a day. Pansin ka sa algorithm dito eh. Notify na ko yung consistent uploader.
<laughs>
Eh kay dili pa kay bunog ang YouTube ron. Facebook.
Gani no, limpyo kay itong YouTube gani no.
Oh, ay, permission na ron.
Guys, salamat. Kaluyin taon mi guys. Tingala mi na subscriber ani ron.
Kuya ning one month ago mo pre, three ra may views.
Okay.
Gani. Bro, tan pag tanawa ro ng video pre na i-add.
Naglalag.
Tingala mo ko ads bini. Naa lagi ni kita kaligayan tagaan ka kita ba. Pero dapat lagi mag-live ka atong watch hour ba punuon tong watch hour. Sa una daghan kay nanaw kang mag-live ka ko ani. Daghan kay nanaw ani. Tag treinta y otso, twenty-five, pero wala no, namingaw jud akong live sa Y T day.
Naglalag yun.
Maglalag jud siya. Sa una lagi daghan ni ba? Sugad atong gi-report ni kuan akong kuan nung nini viral nga bilyard sa kuha pre.
Sugod yung kuan ko six nine pag na si Binto na lang.
Takuha lagi. Nabit og five hundred thousand ko to pre.
Diya sa YouTube.
Oh, YouTube. Mungkin ni naka one thousand ko no. Kuan ba na akong subscriber sa una two hundred ka two hundred ra kapin ana.
Ah, mo buton.
Nga
Ah,
Naka one thousand kay na report nasuyo na kuan siya gi gamay ra gikuha na ko siyang clip.
i-report.
Wah, sa tawaan na lagot kay ko eh.
Ah,
Na na live na ko diyan naglagot ko tanawa wala na.
Stricto.
Ra ba kay ni si kuan no?
Na ako eh, copyright strike one gud ko. Karon nawala na.
Stricto kay ni si unsa ni?
one hundred eighty days gud to. Tiya ning naguta ang tawanan. Sa mga gusto, ikaw ra may gusto makuan. Kuha na ko yung clip bagamay ra gud to, gi ako ding captionan.
Ay, di pagkukuha clip.
Ah, content.
Sabi ka kamatison.
Ako gi copyright claim man ko.
Garon mo sakit mo ingon ni mo kun lang.
Sa
No?
Katong gitigbas ro no, luya itong gitigbas.
Kanang katawa dili mo kan. Pa, pa random guro to ano?
Tigbas bana.
No? Kagulan to kinang mga tugot-tugot.
Relax Jaguar, oh, don't bite me.
Random na bot. Oh, oh, sakit mo.
Pundo lang natong live para uh, what's our ani?
Tay nga may mga saag, palo gani tapos drop drop.
Hmm.
Oh, Merc six nine pa to ganiyan no, si Binto na yun.
Ice drop. Ikaw dami ba ice drop? Mag-drop ta karon, bro.
Ngayon, ang live man ko no.
Ice drop, ice drop no.
Ngihok lang ang algorithm ni bisa magsitag live. Eh.
Nang uban mo pundo ra gyud siya no.
Pundo ra. Manglihok na matakdan. Like kina. Kumana sa video. Kung mo like basta na mo engage na iya na trending. Kaluyan na YouTube na to ba? T V guys.
Oo, bito.
Balik na tong logo pre. Itong gitarahan sa duha. Balik na to to kay murag kusog man ang kuan niya sa kuan. Relax Brownie.
Ah, nag-release eh, batik eh.
Okay, Kulirit Lods Smart T V guys.
Hi guys, like and follow.
YouTube di YouTube.
YouTube.
Live sa YouTube ta guys. Hello YouTube live tayo.
Ah, magkuha lang video ha, tanawa.
Guys, live taron sa YouTube.
Shout out to ni Nilo. Nilo Butay.
Ni oh.
Galing sa team.
Kay ka. Mute sa tato kay murag.
Shout out ni Darb three D Film. Girls Viral.
Oo, nasuko. Ah, di. Nasuko ang nickname sa draft. Gamay na kayo.
Girls Viral, what's up?
Di kuan siya na naulugan siya.
Hey hey mga idol, count me in.
Ha?
Naunahan siya.
Shout out diyan ni Darb three D Film ug Kendrick Basin, let's go, let's go.
Scripted nga ba na kay siguro klaro kayo lisod ka kan no.
Isud ba kayo magpakuha na ni one pre Y T, magpa subscriber jud.
Hmm.
Isud yung one K gani ko kaon.
Hmm.
Naka one K ko ni katong naka-trending lang ko billiard. Di-delete lang ako gigi. Di untawa na to nakakuan gud ko yato strike one gud ko to. Pero nawala na yung strike one ron. Anong kabulan naman. Muna limpyo na kay itong views ani.
Ah, scripted ka oh. Puro niya dugay kina ubot gi cut na
Scripted na.
Guys, kaluiin daw nimo kuan guys.
nila.
Maluwag.
Kuan mo YouTube ni hinay kay sa kuan.
YouTube na YouTube ba?
Ah, mga bata gyapon.
Pwede ra ta una kuan gyud mag-upload gyud na sa Facebook ko. Diri gyapon nato i-ditso na to nato diri no.
Pwede siguro ang kanilang dai ang kon. Wala ka balong kaning kaning kansa ba? Unya ang kaning kay tabo ang kon ginagpurong. Dutay nganin to content yo.
Nya ato ang i-recommend pre kung nimo tanam si kuan niyo YouTube na mo na na to pre no. No. Y T na mo ma'am. Oh. Please subscribe, subscribe na mo YouTube ano no.
Hmm.
Dara mo. Kulirat T V ma'am. Wah!
Eh, katong mga gig gani, derb. Wala mo to sila kabalo no. Natay Y T no. Ito, ipa-subscribe na to. <clears throat> Guys,
Oh, ako gisuot.
one K mi guys no sa atong Y T guys.
The breed. Yo, ano nga crown eh. Ba kayo? Bro grade. Nya nagsuot di talaga ng pangkanin.
Tuwan lang niya. Oh. Ako pa to ang views si Binky.
Oh. Gani.
Gani. Ah, di ko man na long form man na sa video man ang i-upload.
Check, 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 check.
Ha?
Sa video na nga na.
Check.
Sa video no.
Kanang mm, hinay yun ang video eh. Short may dali ra kayo makapabiyos. O gamit kayo eh. Dugang subscriber.
Ini laga na.
Ito no.
Hmm.
one hundred K ko to.
Oh, dako kay sa short no.
Yung kuan.
Oh. Biluhan na ning short ani. Paspasan to upload mga nice content gani ugma derp.
Oh, ano
Matag siya ugma derp. Dagko tagagi ba. Atay sa tanan tanawon ko to si kuan. Upload to dito sa Y T kaduha ra ang Facebook.
thirteen million ano.
Nindot bitaw paspas ka mo upload daw sa Y T daw short. thirty minutes live na ta guys no, mahuman na ta guys. Sunod na ta mag one hour uh, live. Pat consistent din ka mag-live sa WhatsApp. Tira na ko eh.
Dili. Mate.
Ay, tangan na to sa pa sa kuan kasi suging baha daw.
Hmm?
Suging baha sa napan.
Man.
Ha?
We're just having fun.
Atang dito.
Tota?
See.
Bii naman eh. Kaya man na nung live.
Let's just focus be.
Lugar. Ito ma.